Uh, ang lahat ng investment ko guys is nanggaling lang yan sa aking munting kantin. So ayan guys, no, magandang araw, no. Bali ito na naman guys, may bibenta sa ating lote dito. Uh, meron na siyang dalawang kwartong kasama. Pero uh, yero lang siya, no. Ayan. Pero balak kong bilhin yan guys, no. Uh, pag nagkasundo kami sa presyo, uh, magbabayaran kami niyan. So ayan, bali sasakupin na natin tong hallway. Yan, kasi pinakadulo to guys, pero okay naman. Yan yung pinaka hallway niya.
Oo, kasama yun. Di ko pwedeng
So ayun nga guys, no. Uh, bali nagkasundo kami sa uh, presyo ng lote. <clears throat> Lote na may kasamang dalawang kwarto na guys, no. Uh, bali another investment to. Uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa biyaya. Uh, patuloy na binibiyayaan tayo. Uh, ang lahat ng investment ko guys is nanggaling lang yan sa aking munting kantin. So uh, basta sipag lang, dedikasyon lang sa tra, ano, sa negosyo. Mahirap sa mahirap, no? Kasi talagang kailangan mong tutukan yung kantin, maraming mga stress, depression, pero kailangan mong i-overcome yun. Uh, sipag lang at tiyaga sa mga nagpaplano ng negosyo. Kasi pag hindi mo sinipagan at wala kang tiyaga, uh, babagsak yung negosyo. Uh, ayan nga pala, no, uh, yung investment ko na yan is bali siguro sa nabili kong lote, pang seventy na lote na yan, no? Lahat yan guys galing sa kantin, kantin business, no. Bali nakabili na ako ng mga lote sa probinsya at dito sa Manila meron na rin. So yan yung target ko ngayon dahil hindi naman habang buhay maganda yung binta ng kantin at nandiyan yung kantin. Alam ko naman isang araw mawawala at mawawala yan, kaya hopefully bago mawala yung kantin is ma ano ko na yung goal ko, no, ma makuha ko na yung goal ko bago man lang siya mawala. Kaya ngayon focus ako sa kantin, focus ako sa mga bagong or bagong negosyo or investment, basta mayroon pa tayong pangbili. Uh, ang ginawa, ang ginagawa ko ngayon, nag-iipon, then pag may opportunity na may binibenta. Uh, basta alam nating okay naman, eh bibilhin natin kasi lalo na pag mga lupa, no? Magandang investment yan. So maraming salamat sa inyong pagsuporta. So basta guys, uh, ano lang, uh, once na nagplano kayo mag-business, kailangan na nyo ng dedikasyon. Hindi pwede yung tatamad-tamad sa negosyo. Uh, yun lang guys, maraming salamat. Hanggang sa muli, no? Uh, sipag lang.